Isang senior citizen nangangambang hindi makuha ang kanyang SSS retirement pension matapos daw kasi siyang pagpasapasahan ng SSS Taytay at PNB. Hanggang ngayon ay wala pa rin siyang nakukuha ang kanyang pera. Ang kanyang tanong, hanggang kailan siya maghihintay? Alamin ang detalye.
Ako po si Marcelino Anunas. Lumapit ako dito sa Bitag Kilos Pronto parang makuha ko ang retirement ko lump sum sa SSS. Pinabalik-balik ako nila sa SSS. Limang beses na ako bumalik, hindi ko pa rin nakuha ang lump sum ko hanggang ngayon.
Kung titingnan lang ho natin, simpleng reklamo lang ho ito at natutugunan ho natin matapos aprubahan ng SSS Taytay ang kanyang retirement pension na deposit na daw NB ATM sa kanyang ATM card. Pag-check niyo ho sa ATM, ay close account na ito. Ayon daw sa PNB, nag-close ang kanyang ATM dahil sa kaka-check niya kung may laman o wala, kaya ibinabalik na ang kanyang, binalik na sa SSS ang kanyang pera. Sabi naman ng SSS Taytay, nasa kanila uli ang pera pero naka-leave pa daw ang taong magre-release nito. Pakialam namin kung nagli-leave. <laughs> Wala kaming pakialam, bigay nyo sa SSS pensioner. Eh, sabi nga ni President Digong, hoy, kayo mga nasa taong semi-government or GOCC or ito'y under government offices, walang pakialam kung kayo nagli-leave dahil ibang gagawa niyan. Ito, ilang beses na raw siyang pinabalik-balik pero wala pa rin nag-asikaso sa kanya. Kasama natin ngayon sa studio, ang 61 years old na si Marcelino Anonas. Magandang hapon sa iyo, Mang Marcelino.
Magandang hapon, sir.
So, pinababalik-balik ka sa SSS Tanay Rizal.
Pinabalik-balik ako nila, sir, sa PNB. Sabi ng SSS dito sa amin na puntahan ko daw sa PNB sa Taytay.
Okay.
Di galing ako dyan, pupunta ako doon. Pagdating ko doon, sabi naman ng SSS na ay PNB na gibalik na ang pera dito sa SSS.
Alright, sige, ganito lang. Sa linyang telepono natin si Lilibet Saralbo, Senior Communication Specialist ng SSS. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Lilibet.
Yes, magandang hapon, Sir Ben. Good afternoon.
Alright, eh, nakakabwisit ito, Ma'am Lilibet, yung sa SSS Tanay Rizal, na naka-leave pa raw daw ho yung magpa-process dito kay Mang Marcelino. Ang kanyang SSS retirement, hindi niya makuha. At sinauli na raw, sa kaka-check niya sa PNB, <laughs> sa kanyang ATM, clinose dahil wala naman daw account doon. Kaya ibinalik na ang pera sa SSS. Pagpunta niya sa SSS naman, Tanay Rizal, abay, wala raw doon yung nag-asikaso dahil naka-leave. Ay, abay, magagalit dito si President Digong. Ano magagawa ho natin, Ma'am Lilibeth, para tulungan ho natin?
Advisor na, sir, no? Kasi nasa bigay Na process.
Okay.
So, maganda papunta yan lang, sir, sa dito office sa Media Affairs para ano natin sa tamang department.
Alright. Alright. So, tutulungan ka namin, okay? Hindi ka na pwedeng paikot-ikutin. Alright?
Opo.
Cargo ka na namin, Mang Marcelino.
Opo. Opo.
Okay ka na ba? Ano bang sasabihin mo?
Okay lang. Kasi sir, gusto kong makuha na kayo, muuwi na kami sa probinsya eh.
O di, hintay ka muna. Huwag ka muna mauwi. Dito ka muna, ha? <laughs> Baka mamaya bumalik ka naman dito sa atin. So, huwag ka munang umuwi. Hayaan mo muna itong SSS bago ka umuwi, kuha ka muna sa SSS, okay?
Opo.
Ano bang probinsya mo?
Iligan, sir.
Iligan. Bakit ganyan umuwi? Dahil uwi, hindi ba?
<laughs> Uwi.
Okay, malambot lang talaga. Ma'am Lilibet, sasamahan ho namin tong si Marcelino Anonas para siya daw gusto niya umuwi. At sabi ko, wag na munang umuwi.
Okay, sir.
<laughs> Ha?
Okay, sir.
Okay, sige, sasamahan ho namin sa inyo. Ma'am, okay, Mang Marcelino.
Opo.
Okay, relax ka lang, ha?
Opo.
Hindi ka na pwedeng pagpapasapasahan. Alright?
Salamat, sir.
Hindi na mauuwi sa wala ang iyong reklamo.
Salamat, sir.
Kargo ka na namin.
Salamat.
Itaga mo sa bato. Hindi si General Bato, ha? Medyo one thing in common sa inyong dalawa.
Salamat, sir.
Naiiba ka lang. Kami tutulong sa iyo. Ikaw hindi magsasenador, siya SSS, iisa ang inyong katangian. Kayo na magbalanse dyan.